Magandang buhay! Ano ba ang pinakagusto mong gawin? Alam mo ba na tayo ay binigyan ng ating Panginoon ng iba't ibang talento na pwede nating ibahagi? Halina kayo, alamin at ito'y ating gamitin. Para sa layunin ng ating aralin, na isasakilos ang sariling kakayahan sa iba't ibang pamamaraan tulad ng pag-awit, pagguhit, pagsayaw, pakikipagtalastasan at iba pa. Ano bang ibig sabihin ng talento? Sige nga. Okay. Ang talento, pwede silang magaling sumayaw, magaling umawit, magaling maglangoy, at magaling magpinta. Nakikita mo ba ang sarili mo sa mga larawang nakikita mo ngayon sa iyong screen? Tandaan, ang talento ay walang pinipiling kasarian, ha? Ito ay para sa lahat. Kahit ikaw ay babae o lalaki, pwede mong magawa ang mga ito kung ito ay ibinigay sa iyo ng Panginoon. Ikaw, anong talento mo? Sino kaya nagbigay ng talento mo na nagagamit mo ngayon? Tama, ang Panginoon. Sa aralin natin, malalaman natin kung ano ang kailangan natin gawin sa mga kakayahan o talento na ibinigay sa atin ng Panginoon. Para sa unang gawain, sa loob ng kahon sa ibaba, iguhit ang hilig mong gawin o ang iyong kakayahan na nagpapasaya sa iyo kapag ito ay ginagawa mo. Kulayan ito. Gamit ang inyong answer sheet, doon nyo ilalagay ang inyong sagot. Mag-drawing, kulayan, at isulat sa baba, ako ay mahilig kung ano ang gusto mong gawin na nagpapasaya sa'yo. Pangalawang gawain, makikita rin ito sa inyong module, pero ang sagot ilalagay sa inyong answer sheet. Ikatlong gawain, maliban sa iyong iginuhit na larawan, ano pa kaya ang mga hilig mong gawin na nagpapasaya sa iyo kapag ito ay ginagawa mo? Lagyan ng puso ang kahon. Okay, meron ditong dalawang larawan. Ito rin ay makikita sa inyong module. Sino na sa inyo ang nakapaglaro ng soccer? Kung ito ay nakapagpapasaya sa iyo, pwede mong lagyan ng puso. Sino naman dito ang magaling sumayaw? Okay, kung ito ang pag, kung ang pagsasayaw ay nagpapasaya, nagpapasaya sa iyo, lagyan mo ng puso ang kahon.
Tandaan, ang bawat isa sa atin ay binigyan ng Panginoon ng iba't ibang talento at kakayahan katulad ng pag-awit, pagguhit, pagsayaw, pakikipagtalastasan at iba pa. Okay, ikaw, ano ba ang talento mo? Anong ginagawa mo sa talento mo? Ibinabahagi mo ba yan sa iba? O gusto mo para sa sarili mo lang? Nararapat na ito'y ating tuklasin, mahalin, pagyamanin at gamitin sa tama. Paa, sa paanong paraan natin pwede magamit ng tama ang ating talento? Halimbawa, ikaw ay magaling umawit. Ibinabahagi mo ba yan sa iyong mga kapwa? Sa paanong paraan? Okay, pwede kang sumali sa mga patimpalak sa inyong paaralan, sa inyong barangay, kapag meron silang singing contest. Sa paraan na iyon, maibabahagi mo sa iba ang iyong talento. Kilala mo ba ang mga larawan na ipinapakita ko? Okay. Sa unang larawan, sino siya? Tama, si Sarah Geronimo. Kilala siya sa kanyang talento sa pag-awit. Sa unang lara- sa pangalawang larawan, kilala mo ba yan? Stephen Curry. Kilala siya sa kanyang talento sa paglalaro ng basketball. At ang ikatlong larawan, si Manny Pacquiao. Kilala siya sa kanyang talento o husay sa boxing. Ikaw, sino ang idolo mo? Ang paggamit ng ating kakayahan ay nagdudulot ng kasiyahan at pagmamahal sa ating mga magulang, kapatid, guro, kamag-aral at kaibigan. Sigurado ako na kapag ibinabahagi mo sa iba o pinapakita mo sa ibang tao ang iyong talento, proud na proud sa iyo ang mga magulang mo. Higit sa lahat, ang bawat talento at kakayahan na bigay sa atin ay nararapat din nating ibahagi sa iba upang tayo mabuting mamamayan. So, ang pagbabahagi sa iba, pwede rin itong tumutulong ka na mapag, mapag, tumutulong ka na mapagbuti rin ang mga talento ng iyong mga kaibigan. Ano ang kailangan natin gawin sa ating mga talento na bigay ng Panginoon? Kailangan ba natin itong pahalagahan? Bakit? Masaya ka ba sa talento na taglay mo? Sa puntong ito, sagutan mo na ang pagsasapuso, pagsasabuhay at pagtataya na makikita sa iyong module. Sagutan mo ito gamit ang iyong answer sheet.
Masaya ako at natap napagtagumpayan mo ang mga pagsasanay at pagsasulit. Ang husay mo, kid! Para sa ating takdang aralin, isulat ang iba pang mahahalagang kakayahan o talento na nakikita mo sa lipunan. Kailangan ko lamang ng tatlo, isulat ito sa iyong kwaderno sa E S P. Hanggang sa ating muling pagkikita. Paalam!